Okay, kumusta mga ka-TH? So, ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga HTM na aming nakuha dito sa dig spot namin. So, ito, medyo para siyang box. Subalit meron siyang marker na parang number 3 or double C. Yan. HTM ito ah. Hindi ito STM, kundi HTM. Ibig sabihin nito is under deposit. Then meron din tayo nakuha na isang heavenly stem or linta. Ito yung ulo niya. Alam niyo yung linta. Ayan. Buntis siya oh. Ibig sabihin nito, ang item ay nasa ilalim. Para siyang linta na may pagka ano din sa ibon, no? Linta or ibon. Ayan, oh. Dito siya linta, pero pag ganyan, para na siyang ibon. Ito yung pakpak ko. So medyo wag ingat tayo. May trap talaga. Then ito, triangle, pyramid. Ayan. Item inside the chamber. Tapos ito, ayan, parang linta din ito. Tapos ito, yung parang pendant. Ayan. Ayan, parang pendant na may araw ito. Ayan. Ayan. Indication din ito ng mga item. Items, ibig sabihin may isang mahalagang bagay dyan na hiyas. Tapos ito, matindi, yung heart. May sukat ito na 5 inches. So check natin sa 5 yards. Puzzle type yan. Ayan. So indication din yan ng treasure under, treasure under, tapos naka-chamber dahil naka-puzzle type yan. Ayan. Bukod dyan, meron ding letrang D. Ayan. Treasure here. D yan. No? D talaga yan. Tapos may style tamago pa tayo dito. Ayan. Medyo tamago pagka ano siya. Abstract lang. Pero pag inano mo siya, yan ang itsura niya. Then dito naman. Pero bukod doon, may nakiwa tayo doon. Yun, box yun. Na bato. May sukat yun na 18 feet. So ito na yung mga kasama. Nakuha ito sa 2 feet, 3 feet, running to 4 feet. Ayan, code 5.
Direct under na. Ayan. Tapos ito pa. Ito. Ayan. Yung parang code 5 na may salait. Ito, code 5 din yan. Ito. Tapos ito, tingnan nyo yan, oh. Ayan, box or bar. Triangle siya na may indication ng bar or box.